Bebang, tulungan mo ko! Ginawa kong palaka ni Prencess! Kokak, kokak, kokak! Iska, nandyan na ako! Ililigtas kita!
Ups, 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 ups! Huwag kang lalapit dito, Bebang!
Pero Prencess, kukunin ko si Iska!
Akin lang si Palakang Iska, hindi mo siya pwedeng kunin!
Prencess, ayoko sa'yo!
<laughs> Ikaw na ang alaga ko, Iska! Hindi na kita ibibigay kay Bebang!
Ang sama-sama mo, Prencess! Ginawa mo akong palaka! Ibalik mo ako sa dati!
Kasalanan mo kung naging palaka ka, mas pinili mo pa si Bebang kaysa sa akin?
Bebang, tulungan mo ko! <laughs> Kokak, kokak, kokak. Kawawa naman si Iska! Rafaela, anong gagawin natin para bumalik si Iska sa pagiging tao? Wala akong magagawa, Bebang. Wala akong kapangyarihan. Dapat mabawi natin yung magic wand ko mula kay Prencess. Eh paano? May magic nga si Prencess eh. Malakas siya. Baka mamaya gawin niya rin tayong palaka. Kasalanan ko to. Hindi sana nangyari maging palaka si Iska kung hindi ko nawala yung magic wand ko. Huwag mo lang sisihin yung sarili mo, Rafaela. Magtulungan na lang tayo para maibalik sa yung magic wand mo. Sige, lituhin natin si Prencess Bebang. Agawin natin sa kanyang magic wand ko. Tama! Kaya natin si Prencess!
Mukhang may pinaplano ang diwata, tsaka si Bebang, pwes, hindi sila magtatagumpay. <laughs>
Prencess, patakasin mo na ako. Ibalik mo na ako sa dati. Ayoko nang maging palaka. Kokak, kokak, kokak.
Tumahimik ka palakang Iska! Gusto mo? Itapon kita sa sapa!
Ayoko! Hindi ako marunong lumangoy.
<laughs> May naisip ako, ihuhulog kita sa tubig! Palakang pangit!
Prencess! Wag! Oh, Prencess! Bitawan mo si Iska! Agawin ang magic wand!
Sige, lumapit lang kayo!
Sugad!
Abra! Kadabra!
Nasaan na si Prencess? Nawala siya!
<laughs> Ano, Bebang? Akala nyo, mahuli nyo ako ng basta-basta? Hindi na!
Nandun siya sa likod! Paano nangyari yun? Yari! Marunong na rin siya mag-teleport!
Hawak ko ang magic wand. Kaya kong gawin lahat. Sombambini, bananini!
Bebang! Ilag! Ah!
<laughs> Kawawang Bebang, hindi na siya makakalaban sa akin.
Ang sama-sama mo, Prencess! May magic ka lang! Pinahirapan mo kami!
Ngayon, matitikman mo yung paghiganti ko sa'yo. Tralaleyo!
Gagamit na naman siya ng powers! Bebang! Tumakbo ka na!
Tralala!
Aray ko!
Kawawa naman si Bebang! Natamaan siya!
Sumuko ka na, Bebang, para hindi ka na masaktan. Lumuhod ka at magmakaawa ka rito sa harap ko. Malay mo, maging kakampi kita at gawin pa kitang alalay. <laughs>
Hindi hindi ako kakampi sa'yo, Prencess! Ayoko maging masama katulad mo!
Pwes, tikman mo pa tong powers ko! Tung tung tung! Sahur!
Tama na, Prencess! Ah! Rafaela!
<laughs>
Ganyan ka ba talaga, Prencess, sa mga kaibigan mo? Pinahihirapan mo sila? Wala kang puso!
May puso ako, pero kasing tigas na ng bato, hindi na ako naawa sa kanila. <laughs>
Kailangan kong mabawi yung magic wand ko para hindi na maging masama si Prencess.